Isang lalaki ang ipinakitang takot na takot na nagtatatakbo sa isang madilim na kagubatan sa Ireland, at hindi niya alintana ang mga nakasulat na babala na point of no return, kaya't hindi na siya nakatakas ng lamunin ng dilim ang buong kapaligiran at nang mahulog siya sa isang bangin ay biglang may humila sa kanya. Samantala ay makikita naman natin si Mina na nagtatrabaho sa isang pet store. Isang araw ay inutusan siya ng kanyang boss na mag-deliver ng isang parrot sa isang zoo, kaya't inuwi na niya ang ibon at kinaumagahan ay umalis na siya upang i-deliver ito, ngunit nasiraan ang kanyang kotse sa isang madilim na kagubatan kaya't kinuha niya ang dalang parrot upang humingi ng tulong sa daan, at pagbalik niya sa kanyang kotse ay hindi na niya makita ito. Upang malibang ay kinausap na lang niya ang parrot at pinangalanan niya ito ng Darwin, at bigla niyang napansin ang isang tumatakbong babae kaya't agad niyang sinundan ito, at nang buksan ng babae ang pinto ay sinabi nito sa kanya na pumasok ka na kaagad kung gusto mong mabuhay, kaya't agad na pumasok si Mina sa cabin. Pangalan ng matandang babae ay Madeline at nakatira pala ito doon kasama si Shara at Daniel. Agad na pinaharap ni Madeline si Mina sa salamin dahil hindi makakapasok ang mga watcher sa loob, kaya't titingnan na lang sila ng mga ito sa labas tuwing gabi. Pagkatapos ay biglang nakarinig si Mina ng kakaibang mga ingay na parang mga pumapalakpak. Sinabi ni Madeline na pinapalakpakan ng mga watcher ang isang bagong dumating na object. Kinaumagahan ay sinabi ni Mina na gusto na niyang umalis, at kahit sabihin ng iba na imposible ay umalis pa din ito, ngunit sinundan siya ni Madeline upang sabihin na nagdudulot ng hallucination ang gubat at siguradong hindi ka makakaligtas dito, at nakakalat ang mga babala at kung lalagpas ka sa mga ito ay hindi ka na makakabalik, at gawa ang mga ito ng isang lalaking professor at walang nakakaalam kung nasaan siya ngayon. Kinagabihan ay gumawa ng isang show si Daniel para sa mga watcher, at ipinakilala niya sa mga ito si Mina. Samantala ay nagpatugtog ng music si Shara at sumayaw gaya ng ginagawa niya tuwing gabi. Kinabukasan ay nakita nila ang nagkalat ng mga butas kung saan nagtatago ang mga watcher pagsapit ng umaga. Ilang sandali ay sinabi ni Madeline ang mga safety rule na wag lalabas ng gabi at wag na wag bubuksan ang pinto at laging mamalagi sa liwanag. Isang araw nang kumatok si Mina sa salamin ay bigla ding may kumatok sa pinto kaya't sinabi ni Madeline na huwag kayong gagalaw. Kinabukasan ay kinumbinse ni Mina si Daniel na tingnan nila ang mga butas. Gamit ang isang lubid ay bumaba sa butas si Mina at nakita niya sa loob ang mga lumang gamit, mga dyaryo, mga laruan, mga pyesa at isang bisikleta, at itinali niya ang mga ito sa lubid, ngunit nakarinig sila ng mga ingay na katulad ng naririnig nila sa labas kapag gabi. Sumigaw si Mina at nahulog ang lubid sa kanyang paa kaya't lumabas na siya sa butas, at ipinakita niya kay Madeline ang bisikleta na pwedeng gamitin sa pagtakas. Samantala ay nakagawa naman si Daniel ng surveillance camera sa mga nakuha nilang mga gamit at inilagay niya ito sa pinto. Kinagabihan ay biglang may kumatok sa pinto kaya't sinabi ni Daniel na papasukin natin ito. Pinagbawalan sila ni Madeline na buksan ang pinto, ngunit narinig nila ang boses ng asawa ni Shara. Sinigurado ni Shara na ito nga ang kanyang asawa kaya tinanong niya ito at sinabing anong libro ang palagi kong binabasa, ngunit hindi naman ito sumagot at sa halip ay sinabi nito na iligtas mo ako.
at nang makita nila ang lalaki sa kamera ay may biglang humila dito, pagkatapos ay may kumatok ng malakas sa salamin, kaya't humarang si Madeline sa harap nila Mina at huminto na ang mga pagkatok. Kinaumagahan ay inihagis ni Madeline ang bisikleta sa butas at hiniling niya kila Mina na huwag na silang maging mga pasaway. Isang araw ay pumunta sa gubat si Shara ngunit nahuli siya ni Mina, pagkatapos ay nakita nilang pinagagalitan ni Daniel si Madeline kaya't pinuntahan nila ito. Nauna nang pumasok sila Daniel at Shara sa cabin at nang hindi makapasok ay hinila ni Madeline si Mina upang makapagtago sila sa ilalim ng puno, at pagkatapos ay nakita nila ang mga matatangkad na tila mga gagambang mga halimaw na nagmula sa kagubatan. Lumapit ang mga watcher sa bintana ng cabin at gumawa ang mga ito ng mga matitinis na mga ingay at tiningnan ng mga ito sila Daniel at Shara, at pagkaalis ng mga watcher ay nagmakaawa sila na papasukin na sila ni Daniel ngunit ayaw pa din nito, kaya't kinonsensya siya ni Mina na dadalhin mo ito habang buhay kapag namatay kaming dalawa, kaya't nang dahil dito ay binuksan na ni Daniel ang pinto, at pagkatapos ay agad na silang tumayo sa harap ng salamin upang makita ng mga watcher na kumpleto sila. Sinabi ni Madeline na sinubukan ko kayong protektahan mula sa mga ito, nagtuturo ako ng history at mythology at kusa silang pumunta dito, ngunit hindi ko alam na napakadelikado pala nila, at nang minsang manghuli ako sa takip silim ay nakita ko ang sarili kong kopya. Ang mga Watcher ay mga ancient species at ginagaya nila ang mga tao. Nang atakihin sila ng mga ito ay nakita ni Daniel ang isang butas na daanan sa sahig, bumaba sila dito at nakita ni Mina ang isang computer at binuksan niya ito, kaya't napanood nila ang video ng professor na si Kilmartin. Sinabi nito na ipinatayo ko ang kuta na ito at tuwing gabi ay pumupunta ang mga Watcher upang pag-aralan ako. Isang araw ay nagpakita sa akin ang isang Watcher at ginaya nito ang isang batang babae at hindi naman siya nananakit, at nang dahil dito ay nalaman ko ang mga sekreto ng mga engkanto. Pinag-aralan ko ang batang babae at nakipagkaibigan ako sa kanya, nagbabago siya ng anyo at nagiging isang nakakatakot na nilalang na may mahahabang mga kamay, at naging malapit kami sa isa't isa kaya't napagtanto ko na wala naman akong natamo na makabuluhan, handa na akong mamatay at ang tanging paraan lang upang makalabas kayo dito ay ang sumakay kayo ng bangka sa ilog at sundan lang ang mga ibon, at pumunta kayo sa university office at sirain nyo ang mga document na makikita nyo doon. Pagkatapos ay binawi na ng professor ang kanyang sariling buhay. Kinaumagahan ay lumakad na sila upang makaalis na sa gubat, naglakad sila hanggang sa kumagat na ang dilim ngunit wala pa din silang makitang ilog at bangka, kaya't nawalan na sila ng pag-asa ngunit bigla nilang nakita ang mga ibong nagliliparan sa isang direksyon, sinundan nila ang mga ito kaya't nakarating na sila sa ilog, nagmadali na sa bangka sila Mina ngunit nakita ni Daniel si John kaya't bumalik ulit ito, natuwa si Daniel dahil nakaligtas si John ngunit isang watcher din pala ito, kaya't nagsisigaw sila Mina na bumalik na kaagad si Daniel ngunit pinatay na ito ng mga watcher, at ginaya ng mga ito ang itsura ni Daniel habang papaalis na sa bangka sila Mina. Kinaumagahan ay nakarating na sila sa lungsod at sumakay na sila sa isang bus at nakahinga na silang lahat ng maluwag. Nagpunta na si Mina sa university office at sinira niya ang mga document gaya ng hiniling ng professor.
Kinagabihan ay nagpunta si Mina sa bahay ni Shara at ipinakita niya ang picture na namatay na asawa pala ng professor si Madeline, at ang Madeline na kasama nila sa kuta ay isa din palang watcher. Pagkatapos ay dumating ang tunay na Shara at ang kinakausap niya ay isa din palang watcher, at pagkapasok ay biglang pinukpok ng watcher si Shara at pagkatapos ay naging si Daniel ito. Gusto nilang mamuhay kasama ang ibang mga species ngunit nang dahil sa puot ng mga tao kaya't napilitan silang mamalagi sa ilalim ng lupa. Pagkatapos ay ginaya nito si Mina at sinubukan nitong patayin ang tunay na Mina, ngunit sinabi ni Mina na may iba pang katulad mo, at hinimok niya ito na alisin na ang pagkamuhi sa mga tao, kaya't nang dahil dito ay nakonsensya ang Watcher at lumipad papalayo. Kinaumagahan ay pumunta siya sa kakambal niyang si Lucy, pagkatapos ay dumating ang kanilang pamangkin at ipinakita nito sa kanila ang isang drawing, samantala sa labas ay lumitaw ang isang nagkatawang batang babae na may kakaibang muka.